Real talk lang ko sa tanan mga kani mga Gen Z ba. Kamo bitaw kay mga ilason kay mo ba, dali na kay mo mo resign og trabaho. Unsa ni pagtuon ninyo, ginahungit ng kwarta?
Sama niya. Trabaho naman po rin Gen Z.
Lisod ba ya kayo mangitag kwarta, mga Gen Z? Apply apply mo og trabaho niya karon, apply apply mo og trabaho and then pila ra ka weeks mo resign mo. Kung yan na naman galing ang inyong attitude, ay na lang mo pang apply og trabaho kay ngano, kabalo mo ngano. Kadtuon tang slot nga inyong nakuha kay kamo ang gidawat, nahatag unta to sa lain nga mas nanginahanglan pa adto nga trabaho, pero wala to nahatag sa iya tungod kay gihatag sa imo. And then suddenly tulo ra ka adlaw, upat ra ka adlaw, usa ra ka semana, nag-resign ka. You're so entitled.
Time 6 ako.
Di ba? Dali na kay mo. You know what, mga Gen Z, ginabutang ninyo sa alanganin ang kumpanya. Ma-disrupt ba ya ang operation sa kumpanya? Kanang inyong mga sudden resignation. Di ba? Tanawas pa pa ba mo, mag-time check pa. Di ba? So kung
Para sa mga kabarangay, alas 8:38 na!
Time check pa. Oh, di ba? <laughs> Di ba? Yan ya, Gen Z, Gen Z, listen to me, Gen Z. Di ba nang apply kag trabaho? Unsa imong giingon? Unsa imong gisaad sa HR? You can work under pressure, dili magmatter sa imong sweldo. Dili ka dali-dali mo resign. Mabita nang Bira ton Gen Z kay yo.
Birahan naman yung Gen Z. Hindi, kung doktor.
Ah, bira ton Gen Z. Oh.
Pero sa ang 3 years, okay na guro na ba?
Oh, nag-promise ka, di ba? Nag-promise ka sa HR. Mo nang ikaw ang gi-hire. Imbis nga katuuntang tao na imong kauban sa hiring, katuuntang i-hire, pero tungod kay may makay kamo bulala, Gen Z, ikaw ang gi-hire.
Alam.
And then 3 weeks lang mag-resign ka. Di ba? Luoy kayo ang ginahimo ninyong kiko ang kumpanya, luoy kayo ang kumpanya, ma-disrupt.
Ang uban ba lang ang uban kisugo-sugoon man ta kadili ka na to trabaho.
Ayan mo gina that's multitasking, Gen Z. You know what, Gen Z, life is not a bed of roses. Remember that. Oy, Gen Z, you listen to me. Life is not a bed of roses. Life is a dog eats dog life. Niya, gamay lang ang mga pressure mo resign ka. So, inana lugar. Nay gamay nga mga trials mo resign na din ka. Gen Z, Gen Z, you have to change your mindset, Gen Z. The world is not yours. Gen Z, you are not the center of the universe, Gen Z. Ayaw mo inana, uy, nga. Daghan kay kung daghan ko kung nadungugod nga kanang nang-apply unya tulo ra ka adlaw, usa ra ka semana nag-resign na. Kapuliki taon mga HR. Kapuliki taon kay ngano? Katong imong trabaho nga imong gibiyaan, kinsa may mo take over adto? Di ba? Kinsa mo take over adto? Wala kay pakialam, kay wala man jud kay pakialam, Gen Z.
'Di ba? You always think of yourself, Gen Z. Gen Z! You always think of yourself. Akong anak, Gen Z magina, 16 years old. Pero dili sila pare sa inyo ha. We are teaching our daughter to be more sensitive. We are teaching our daughter to be resilient, hard work, not entitled, not entitled. Gen Z, you have to change your mindset. Gen Z, you listen to me. You have to change your mindset or else you cannot survive in this harsh world.